Nhel 2204, your pageant blogger host. Subscribe.
Magandang araw Pilipinas and good day pageant lovers! Isa na namang exciting na balita ang hatid ko sa inyo dahil opisyal nang inilabas ng Miss International Organization ang mga opisyal na headshots ng kanilang candidates para sa Miss International 2025. At kabilang dito syempre ang ating pambato na si Myrna Esguerra mula Pilipinas. Pagkatapos ma-upload ng official page, agad itong dinumog ng mga Pinoy fans at makikita ang dagsa ng mga puso at love reactions. Ramdam na ramdam natin ang solidong suporta ng ating mga kababayan. Alam naman natin na ang Pilipinas ay isa sa mga powerhouse countries pagdating sa beauty pageants. Kaya hindi nakakapagtaka na umaapaw ang pagmamahal at suporta para kay Myrna. Kitang-kita sa kanyang headshot ang ganda, elegance at sophistication na hinahanap ng Miss International Organization. Hindi lamang siya nagdadala ng isang magandang mukha, kundi pati na rin ng karisma at puso para sa laban. Kaya tunay na nakaka-excite ang journey na ito. Ngayon pa lang, maraming mga netizens at pageant fans ang umaasa at nananalangin na maibigay ni Myrna Esguerra ang ikapitong korona ng Pilipinas para sa Miss International stage. Isang malaking karangalan para sa kanya na kumatawan sa ating bansa at isang malaking inspirasyon din ito para sa bawat Pilipino. Kaya naman, mga ka-pageant lovers, patuloy tayong magbigay ng buong suporta at panalangin para sa ating reyna. Naway maging maganda, safe at enjoyable ang kanyang buong journey. Congratulations na agad kay Myrna Esguerra dahil ang makapag-represent ng Pilipinas sa international stage ay isang napakalaking achievement na. Maraming salamat sa panonood at nawa ay patuloy tayong umantabay at mag-subscribe sa channel na ito. Lumalaki na po ang ating pamilya at meron na tayong 78,000 subscribers at nawa ay patuloy nating ipagsigawan at bigyan ng suporta ang lahat ng mga Pinay Beauty Queens. Maraming salamat!